Nag-iisang tao na naninindigan at sinasabi niya, pinanganak ako ng Capucong, mamamatay ako ng Capucong, hinding-hindi ko babaguhin ang apelyido ko. Kapag ka ikaw ay Capucong, magkamag-anak lahat ng Capucong kasi iisa lang ang pinagmulan. What is up you mga bay? Welcome again dito sa ating munting channel at maraming salamat sa iyong pagbisita. Bawat isa sa atin mga bay ay mayroong natatanging kwento sa nakaraan, magaganda man o mapangit na karanasan. Alam niyo ba mga bay, ay itong larawan na nasa aking likuran, ay ito ay larawan ng isang pamilyang may kahanga-hanga at natatanging kwento sa nakaraan. Isang kwento ng katapangan, isang kahanga-hangang kwento ng prinsipyo at paninindigan. Siguro hindi ka familiar sa apelyidong ito kasi hindi ito ganun kakalat na apelyido. At yan ang isa sa dahilan kung bakit sinasabi ko kanina kahanga-hanga ang kwento ng pamilyang ito. Nakatangi-tanging kwento ng katapangan, survival, prinsipyo at paninindigan na pinagmulan ng Capucong family. So hindi na natin patatagalin pa, umpisahan na natin ang kwentuhan. Mabalik tayo ng bahagya doon sa kasaysayan ng ating bayan. Doon sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol o yung mga Spanish na nandito sa atin sa Pilipinas. Di ba according to history, sinakop tayo ng mga Espanyol ng ilang dekada, o hindi lang dekada kung hindi century, ano? More or less 400 years tayo sinakop ng mga Espanyol. Ngayon, dahil sa kalupitan ng pamamahala at pamamalakad ng mga Espanyol sa ating mga Pilipino, sa ating mga ninuno, ay marami sa mga Pilipino ang nag-alsa at lumaban sa kapangyarihan ng Espanyol during that time. At kasama na doon ang matapang na nakikipaglaban para sa kalayaan ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol ay ang Capucong family. At dahil sa mala Scout Ranger na taktika na ginagamit ng mga gerilla o yung mga lumalaban sa mga Espanyol noong araw, ay talagang napaka-epektibo at marami sa mga Espanyol ang nasawi during that time. At napag-alaman nila na ang mga Capucong family ang isa sa nangunguna sa labanan na ikinasawi ng maraming Espanyol na sundalo. So sa madaling sabi, pinag-iinitan nila ngayon ang mga Capucong. Kaya lahat ng may mga Capucong na apelyido noon, hinahunting nila o pinupunterya nila na talagang kalaban ng mga Espanyol.
At dahil sa mas malakas na puwersa ng Espanyol ang sumalakay, ay napilitan silang mag-disperse o napilitan silang magwatak-watak para maiwasan ang malaking damage sa kanilang grupo. So ang sumunod na nangyari, mas pinaigting pa ng mga Espanyol ang paghahanap nila sa mga taong may Capucong na apelyido. Kaya ang ginawa ng ibang mga Capucong ang apelyido para makaiwas sila sa panggigipit at paghabol sa kanila ng mga Espanyol, napilitan silang magpalit ng pangalan o magpalit ng apelyido para hindi na sila pag-iinitan ng mga Espanyol. Pero nag-iisang tao na naninindigan at sinasabi niya, pinanganak ako ng Capucong, mamamatay ako ng Capucong, hinding-hindi ko babaguhin ang apelyido ko. At yung nag-iisang naninindigan, luckily, nag-survive sa gera against Spanish military. At kung nagkataon man na hindi nakasurvive ang nag-iisang tao na yon na nanindigan na ayaw magpalit ng pangalan o ayaw magpalit ng apelyido, o wala nang nag-i-exist na Capucong sa panahon ngayon. So yun nga, God is good, God is great. Pinagpala niya ang nag-iisang tao na yon na naninindigan na ayaw niyang magpalit ng apelyido. Kaya nga nabanggit ko kanina na hindi common ang apelyidong yan. Kasi nag-iisa lang ang pinagmulan. Kaya confident akong makapagsabi na kahit sino na mayroong apelyidong Capucong, pag ititrace back natin yan, pabalik dun sa family tree, ay talagang babalik dun sa iisang Capucong. At sigurado ako, sa Cebu City yan ang pinagmulan. Maaaring yung tatay niyan, maaaring yung lolo niyan, o yung lolo ng lolo niyan. Kasi imagine, during Spanish colonization dito sa ating bansa, that was 1565 nag-umpisa. Yung pagdaong kasi ni Magellan dito sa Pilipinas, ay hindi yun nag-succeed, di ba? Natalo siya ni Lapu-Lapu. That was 1521. At bumalik naman ang puwersa ng Espanyol sa pangunguna ni Miguel Lopez de Legazpi noong 1565. At mula doon, na sinakop tayo ng Espanyol. So if we try to compute kung ilang descendants o ilang generations na mula noong time na yon, eh siguro it's about siguro 10 generations or more ang mga Capucong ngayon kung i-backtrack natin dun sa nag-iisang Capucong. Kaya kahit ganun pa man, matitrace pa rin yan at babalik pa rin yan dun sa iisang pinagmulan. Kasi pansin nyo, dito sa atin sa Pilipinas, marami dito magkakapareho ng apelyido pero hindi magkakamag-anak kasi hindi na kayang i-trace back.
Maaring magkamag-anak talaga sila pero hindi na kayang i-trace back. For example, De La Fuentes, ang dami niya. Number one example talaga dyan, yung De La Cruz. Ang dami at kalat na kalat ang De La Cruz. Mapa Visayas, Mindanao, Luzon, ang daming De La Cruz. Gonzales, Legaspi, Santos, Mercado, etc. Yun nga ang sinasabi ko, maraming magkakaapelyido pero hindi na sila magkakamag-anak. Pero I confidently say na kapag ka ikaw ay Capucong, magkamag-anak lahat ng Capucong kasi iisa lang ang pinagmulan. Although literally, iisa lang naman talaga ang pinagmulan natin. Pero sa apelyido ang sinasabi ko, i-breakdown lang muna natin dito sa kakunti, ano? Kaya itong picture na ito, ito lahat ng ito ay magkakapatid. Ito actually ang biological grandparents ko. Maaaring pang ilang generation na sila mula nung pananakop ng Espanyol, pero still, alam na alam natin, ang pinagmulan ay iisa at alam natin na kaya, ako confident talaga ako na kayang i-trace back. Kapag kakapukong ka halimbawa, ibabacktrack natin at alam ko at siguradong sigurado ako, uuwi yan dun sa pinagmulan, which is somewhere in southern Cebu at particular na dun sa boundary ng Balamban at saka Toledo City. Somewhere in mountainous area. Ang gitawag din ha, Gaang. Sityo ang tawag, Gaang. I'm trying to speak in Tagalog or Taglish para kahit papaano yung iba na naipanganak na doon sa ibang lugar at hindi makakaintindi ng Bisaya, at least maiintindihan nila kung anong sinasabi ko rito. Kapag ka ikaw ay Capucong, shout out, talagang magkamag-anak tayo. So, piniflex ko lang ito. Ito yung mga biological grandparents ko. Some of them eh wala na dito, nauna na sa mundo. So, 10 po yan. 10 silang lahat. Wala kasi silang TV noon, kaya walang ibang mapaglibangan. Kaya ang paggawa lang ng bata, kaya ang dami nila. <laughs> Hindi, biro lang. Okay. At ang lolo ko talaga dyan ay ito si Vicente. Yun yung lolo ko. So, sa lahat ng mga Capucong o Capucong related na nanonood sa akin ngayon, kumusta po kayo at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Hinahangad ko na sana magkaroon tayo ng grand reunion kung saan magkikita-kita lahat. Kasi yung mga bagong generations ng Capucong hindi na magkakakilala eh. Lalo kapag ka yung babae at nag-asawa na, nawawala na kasi yung apelyido, nadadala na yung apelyido ng lalaki na napangasawa. Capucong family na naa sa Davao, naa sa Arpili, Balamban, sa Lucob, Lomboy, di na lang siguro na ko i-mention ang tanang kuano, by island na lang siguro. Capucong sa Cebu City, within Cebu Island, Capucong sa Negros, Capucong sa Davao, Capucong sa Luzon area, Capucong sa Mindanao area, sa lahat ng Capucong dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Mabuhay po kayo at God bless sa inyo, mga mahal kong kamag-anak. I am looking forward soon magkakaroon din tayo ng grand reunion. Yan ay isa sa mga pangarap ko.